Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw. Multi-billion pesos nga Coastal Expressway nga magaangot sang Victoria City sa Pulupandan via Bacolod City ang ginaduso sa karon sa Regional Development Council kag DPWH. May report si Nico Delfin.
Sa Barangay Sum-ag, masami nagaginutok ang mga salakyan nga kalabanan nagabiyahe halin Bacolod pasur nga bahin sang probinsya kag vice versa. Gani sa gintambungan nga Belt and Road Summit sa mga city officials sa Hong Kong, isa sa anom ka mga project proposal nga naduso sang syudad among Bacolod Coastal Tourism Road Project nga magaangot sang Barangay Banago kag Punta Taytay sa Bacolod. May 17 kilometers ang kalabaon sang Coastal Road Project nga suno kay Mayor Albee Benitez, magaangot sang Coastal Expressway nga ginaplano magaangot sang Victoria City pakadto sa banwa sang Pulupandan. Plano sang syudad nga masuguran ang proyekto sa 2025.
Study ang aton DPWH from Banago all the way to Victorias. So, isa sa aton nga ginapaminsar man to decongest ang aton nga Lacson Street, kay isa sa pinaka main artery sang City of Bacolod is to have a coastal road that connects Sum-ag to the Banago feasibility study sang Banago to Victorias. And on top of that, nastoryahan namon naman sa DPWH nga mahimo kita halin sa Pulupandan to Sum-ag, Sum-ag to Banago, Banago to Victorias. So it's a whole coastal stretch.
Suno kay Benitez nga amo man ang nagaserbe chairperson sang Regional Development Council, posible magalawig sa 7 ka tuig ang ginalauman nga simultaneous construction sang multi-billion project. Ang Coastal Expressway kabahin sang pagpanghanda para sa igatukod man nga Mega Bridge Project nga magaangot sang Negros kag Guimaras.
That will be in the billions for sure, no? Ginatapos subong ang feasibility study between Sum-ag to Banago. I-extend kuno nila, well, nagkita na kami ni RD sa airport 2 days ago. I-extend naman nila from Sum-ag to Pulupandan.
Anong mauna ayhan, ang bridge or that coastal road expressway?
Well, dapat dungan.
Nalakip man sa mga project proposal nga ginalauman sang syudad nga mapondohan among Bus Rapid Transit, Renewable Energy Project, Smart City, Underground Cabling System, kag Yuhum Housing Projects. Ang Belt and Road Summit isa ka premier economic platform kon diin ang pungsod China isa sa mga nagapresentar nga financier para sa mga proyekto nga sarang makapabaskog sang economic opportunities kag linkages sang mga pungsod sa Asia, Europa, kag pati na sa Middle East.
Does it mean that most of the investments will come from China? Isn't that a little scary?
Well, not necessarily. The Belt and Road Initiative is found in Africa and other South American states, countries.
Usually for infrastructure. May ara sila funding and infrastructure projects. Ang aton niya, we are tapping the awareness side of this initiative.
Handom sang syudad nga makapangita pa sang dugang nga pondo para sa mga major infrastructure projects sini nga sarang man matigayon pinaagi sa public-private partnership, mga grants kag iban pa. Nico Delfin para sa Digicast Negros.